Hello guys! Dito naman tayo sa daily routine po natin. Pakilala ko pala yung mga produkto ng uh, Salveo Wheel Company, yung products nila. Uh, umpisan po natin dito sa kape. Ito yung tinatawag na Shitty Kape. Uh, gusto ko po ang lasa at saka ano po siya, creamy. Uh, talagang magugustuhan po ninyo. I-try po ninyo. Maganda po ito. Then, meron po tayong ito po, uh, Salveo Barley Grass Powder. Yan po ang laman nito. Powder po siya. Then, meron siyang scoop. Ito po. Kasama na rin po ito pag deliver. Yan po. Bali, tatlo po nito, isang baso na tubig. Yan po. Okay. Then, bawal pala yung iiwanan ninyo sa loob kasi organic nga to siya. Sayang naman kung mapapanis. Kasi minsan baka na lagyan natin ng tubig din pagbalik po natin is mapapanis po yung barley po natin. Kaya nasa labas lang po yung scoop na yan. Okay. Then meron din naman tayo capsule. Ito po. Meron siyang nasa uh, isang lagayan. Yan po. Uh, plastic, ano? May lagayan siyang parang maliit na garapon. Then, meron din naman capsule na nasa box po siya. Yan. Nag-request pala kami ng ganito kasi ipapadala po namin sa ibang bansa. Ngayon sa ibang bansa, no worries po kasi uh, meron po siyang F D A approved. Kaya yun kasi ang requirements pag nagkuhan po tayo nagpapadala, lalo na sa ibang bansa. Yan po.
Hindi sa kabila.
Hmm. Ito po. Ito po yung F D A approved ng company ng Salveo po. Yan. Yan po. Uh, kaya legit po tayo. Oh, yun lang po. Uh, next time ulit.